You cannot save her, you cannot fix her, and you can never, ever rescue her. Bro, wala kang dapat gawin. Kasi unang-una, hindi ka niya gusto. Ito yung sasabihin ko sa'yo, pag patuloy mo itong ginagawa, you will attract. Ang tanging nakikita mo lang is yung worth mo every time na you trying to rescue a woman. Tignan mo sa lahat ng past relationship mo, ganito ka ba? Ganyan ka ba talaga? Diyan niya nakikita na may value siya bilang lalaki. Hey, what's up guys? It's your boy, Suplado Moto. Okay, for tonight's vlog, let's talk about ang nag-message sa atin. So dati, merong nag-comment sa atin about White Knight. So tinatanong niya kung ano daw ang thoughts natin sa mga lalaking White Knight. Ngayon, may nag-message sa atin at saktong-sakto doon sa example ng White Knight. Okay, so ganito ang kwento niya. So hindi ba natin yung ano natin ngayon, yung route natin para maiba naman, yung vibe. And ayokong maging routine eh, kasi lagi tayong dumadaan doon. And I think kabisado nyo na rin. Iba yun naman natin ngayon eh. So yun nga, may nag-message sa atin regarding sa, etong si Guy, may nakilala na isang EA. Pero yung EA is walker. Ang kwento niya is, okay naman daw tong si EA, nakikinig sa kanya. So ibig sabihin, nililig niya. Tapos may time daw na tinigil na ni EA yung pagwo-walk niya. Pero hindi ko alam, bro, hindi mo niliwanag kung kayo ba ni EA, kung kayo ba nung walker. Kasi kung kayo, pwede kang umarte ng ganyan. Na pwede mo siyang i-lead, pwede mo siyang, kasi may dumating pa sa point na parang no contact rule ka pa sa kanya, di ba? Ayaw mo siyang kausapin. Kasi nga, hindi na siya nakikinig sa'yo. Ang tanong ko is, naging kayo ba? O kayo ba? Para umarte ka ng ganyan. Kasi maraming ganyan lalaki. Feeling sila eh. Anong meron? Di ba? Anong meron sa inyo? Wala naman yata sa inyo eh. Umarte ka ng ganyan. Di ba? Kaya siguro wala siyang pake sa'yo. Kaya hindi siya nakikinig sa'yo. Tapos eto pa, nakwento mo rin na may anak siya, di ba? At hindi alam ng magulang niya kung ano yung ginagawa niya. Pero ang sabi mo, ginagawa niya yon kasi she's a single mom. And she wants to, alam mo na, para makapag-provide sa anak niya, tama? Oh shoot, man. Parang mali itong ginawa kong daan ko ah. Yun, nakalagpas na sa traffic. Buti konti lang. So ayun, balik tayo. So sabi mo nga, nag-work siya as a walker para may ma-provide doon sa anak niya, tama? So ito nga napansin ko sa'yo, bro. Hindi ko alam bakit gustong-gusto mo na ayusin siya. Kaya nga, ito yung sinasabi ko na good example as a white knight guy or white knight syndrome. Guys, ano ba ibig sabihin ng white knight? Siguro naririnig-rinig nyo na yon.
So ano nga ba ibig sabihin ng White Knight Syndrome or mga White Knight men? Sa kwento mo, nagtataka ko anong meron sa inyo at bakit gustong gusto mong i-save siya. So guys, ganito yan. So, ang White Knight, iba yan sa pagiging nice guys. At iba rin yan sa pagiging simp. Pero yan tatlo na yan, nakikita nila yung value nila sa babae. Okay, ganito muna. So ang pagiging nice guys, merong covert contract na tinatawag. If I'm nice or if I do things with women like this, they will do the same for me. That's the nice guys. Na akala nila na pag naging mabait sila sa babae, women will like them. Yes, pwede. Women will like them, but not romantically most of the time. So ang simp naman, they just want to do good things for women. Regardless kung magkaroon man ng relationship or wala. Basta, ito yung mga lalaki na pinuput yung mga babae sa pedestal. Yan yung mga nagko-compliment, yung talagang, anong gusto mo? May kailangan ka ba? Yung parang ano, laging nandyan, di ba? Yung nice guys naman, yung parang ayaw niya ng flaws. Papakita niya yung talagang, eto yung deserve mo. Dapat ganito yung trato sa'yo ng mga kalalakihan. Dapat ganito ka nice. No, it's not. So that's the difference. Ang White Knight naman, tandaan nyo guys, ang White Knight came from ano yan, Savior Complex. So Savior Complex or Messiah Syndrome or White Knight Syndrome are the same. So ang White Knight Syndrome is hindi niya nakikita yung worth niya as a person. Ulitin ko, ang White Knight Syndrome, hindi niya nakikita yung worth niya as a person. Nakikita niya lang na worth it siya every time when he is trying to rescue a woman. Okay? So yung tatlo yung tatandaan nyo. Rescuing, saving, and fixing. Diyan niya nakikita na may value siya bilang lalaki pag nagagawa niya yun or pag nangyayari yun sa buhay niya. Alam niyo ba na mas malala ang pagiging white knight kesa sa nice guys? Kasi ang white knight, hindi niya nakikita yung worth niya as a person eh. So yung pagiging nice guy naman, nakikita niya kung ano yung worth ng babae. So yung white knight, nakikita niya lang kung ano yung dapat niyang gawin para sa babae na to in order for him to feel good about himself. Okay? That's a white knight syndrome. Kaya nga bro, sinasabi ko, etong DM mo sa akin, it's a good example of being a white knight man. So bro, hindi ko alam kung bakit ganyan ka mag-isip. Marami ka na bang ganitong situation dati na nagawa? Or galing ka ba sa isang relasyon na ganito? Kasi you need to do self, reflect bro. Kasi pag hindi mo ginawa yan, kahit sinong babaeng makilala mo, you will do the same. Okay? And you will attract Most of traumatized women. Tingnan mo sa lahat ng past relationship mo, ganito ka ba? Ganyan ka ba talaga? Na you trying to save, rescue, or fix a woman. Parang hindi mo siya nakikita as a person. Nakikita mo siya as a damaged person na you want to fix her. What? She's a person, bro. Hindi mo kailangan isumbong siya sa ate niya para lang masabi mo na you're trying to be a superhero eh. It's very obvious you're a white knight. Bro, you need to see your worth as a person, as a guy, as a man. We are the provider and the protector, di ba? Yeah, I know, I understand. Maybe you already have the feelings for her. You are already invested. Ngayon, nagiging white knight ka na. Kung wala ka man sa relasyon dating ganun, then, ito yung sasabihin ko sa'yo, pag patuloy mo itong ginagawa, you will attract those kind of women na damage and you want to fix them, save them, and rescue them. You want to be a superhero and it's not nice, bro. Because ang tanging nakikita mo lang is yung worth mo every time na you trying to rescue a woman. It's not good, bro. Tsaka ito pa, ano sabi mo? Bumalik na siya sa dati. Tsaka ito pa, bro, ano sabi mo sa akin? Ano yung pwede mong gawin para at least mapasunod mo siya? Bro, wala kang dapat gawin. Kasi unang-una, hindi ka niya gusto. Gets mo? Ayaw niya sa'yo. Natitrill ka lang kasi may trauma siya. Kasi nga, you're trying to be like a white knight. You're trying to save her with what she's doing. Let her do what she wants. O ito, pakinggan mo tong video na to. Ewan ko kung na-encounter mo na to.
If Jesus can't save these hoes, why are you trying? What make you think you greater than Jesus, nigga?
Sa mga nakikinig sa atin, yun ang wag na wag niyong gagawin. Let her fix herself. Let her save herself. Let her rescue herself. At the end of the day, someone will take care of her. Kung hindi ka niya gusto, hindi ikaw yon. Kaya nga ang babae may safety net. Kahit anong nakaraan niyan, kahit anong ginawa niyan from the past, kahit 5, 8 anak niyan, laging may lalaking willing magbigay ng relasyon sa kanya. Dahil karamihan sa ating mga lalaki, hindi natin alam kung anong worth natin at kung ano ang kaya nating i-provide sa mga babae. Dahil ang alam lang natin ay mag-simp, maging nice, ibigay yung mga kailangan nila na hindi tayo nag-iisip na dapat pala yun sinusuklian o dapat pala yun ina-earn ng mga kababaihan. Stop giving free attention. Stop giving free love.
How dare you?
Gets? Kaya kayo na pagsasamantalahan ng mga babae. Naaabuso mentally, financially, and also emotionally.
Na hindi mo alam. Kaya nga, madalas traumatized ka. Pero ayaw mong pag-usapan. Kaya ang nangyayari, you are attracting the same woman. Bro, start to reflect. You cannot save her, you cannot fix her, and you can never ever rescue her because unang-una, ayaw niya sa'yo. Don't try too hard, bro, because it's fucking useless. And maybe that's the reason why, that's why she walk away. That's why she lose her interest. Kasi nga, masyado kang feeling, masyado kang needy, masyado kang savior. You have a savior complex, bro. Try to think of it. I hope this content can give you some insight na ma-realize mo, oh nga no, hindi ko na-realize yan. Kala ko mas okay yun ah. Na I'm helping this woman to be a better woman. No, it's not. Kung ayaw niyang tulungan yung sarili niya, kahit anong tulong mo, wala kang magagawa. Walang pinagkaiba yan sa mga taong puro complain. Marunong lang mag-complain or magaling lang mag-complain, pero walang ginagawa sa buhay. Gets? Kaya stop arguing with those kind of people. Especially sa mga <laughs> comment section na ang gusto lang humaba ang usapan pero wala namang gustong mapuntahan. <laughs> Okay, sana guys may natutunan kayo sa mga sinabi ko at sana makatulong to. Don't be a fucking white knight. I know, of course, part ng ating provision ng pagtulong sa isang babae. Pero yung hindi ka mapakali na talagang gusto mo siyang isave sa gusto niyang gawin or sa mga ginagawa niya, then that's bullshit, man. You don't see her as a person. You only see her as a someone na damaged and you want to save her because you feel good about yourself. Gets? It's okay to help someone. Walang masama doon. Like I said, we are giving protection and provision sa mga babae. Pero kung eto na lang yung nagbibigay sa'yo ng reason para makita mo yung worth mo as a person, then that's bad. That's bad, bro. Okay? So yun lang guys, thank you so much. I'll see you guys next time. And bye-bye. Doon na nga ako lagi dadaan. Ang bilis! Kaso nga lang, matrak talaga dun eh. Stop love.